Opisyal nang isang ina si Maxine Medina nang i-welcome niya ang kanyang unang anak na si Timothy Mateus Ezekiel kasama ang kanyang non-showbiz husband na si Timmy Llana. Inanunsyo ng actress beauty queen ang pagdating ng kanilang anak sa pamamagitan ng kanyang Instagram page noong Miyerkules, August fourteen. First glimpse of our little miracle, nilagyan niya ng caption ang post na may kasamang larawan ni Timothy pati na rin siya at si Timmy sa ospital. Ang mga kapwa celebrity at beauty queen ay nagdiwang kasama ang first-time parents na nagpadala ng kanilang pagbati sa kanila sa pamamagitan ng comment section. Si Maxine ay ikinasal kay Timmy, isang diving instructor, dalawang beses noong October twenty twenty-three. Ang unang seremonya ay isang kasal sa simbahan sa Rizal, habang ang pangalawa ay isang kasal sa dalampasigan na ginanap sa Palawan pagkaraan ng ilang araw. Pagkatapos ay inihayag ng mag-asawa ang pagbubuntis ni Maxine noong February sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanilang sarili sa sonogram ng kanilang sanggol. Our hearts are bursting with so much love and excitement as we begin this incredible journey into parenthood. Sabi ng actress beauty queen noon. Thank you Lord, and oh, I just wanna share, it's true that you'll cry when you hear that first heartbeat. Yes, it was so precious.